May babayaran pa kasi akong dalawang back and forth plane ticket. Kaya ito lang muna ang aking breakfast. No? Alas siyete ngayon ng umaga. Para makatipid. Sana pagdasal mo nyo kami bilang missionary. Kasi mahal ang bayarin. Bus ticket, plane ticket. Nakakatulong din naman yung, nakakatulong din naman yung fasting. Pero yung nangyari sa aking mata, yan, tingnan niyo. Allergy yan dahil nakalimutan ko, kumain pala ako bukas. Ah, kahapon, kumain ako ng egg sandwich. Kaya yan, dahil sa itlog, allergy ako. Tinapay lang muna kasi may babayaran pa akong plane ticket. Yan po. Kape at tinapay.